Kamusta mga ka-ride and welcome to Cafe Florentine. Kung gusto nyo nga mag-relax at kumain ng masarap, eh pwedeng pwede kayo dito. Located nga lang ito sa Unit seven Pagrai Hills, overlooking Barangay Antipolo, Rizal. Kung gusto nyo nga mag-relax at makita ng magandang view, eh tara, pumunta na kayo dito dahil tiyak na ma-amaze kayo sa ganda ng kanilang lugar. At kung kayo nga ay poor mommies, pwedeng pwede nga ang mga babies nyo dito. At hindi nga lang view ang maganda rito mga ka-rides, dahil masarap nga din ang kanilang kape at syempre yung kanilang mga pagkain dito. At good for sharing nga ang isang order, kaya sulit na.
So, ito yung overload nachos nila. Tikman natin. Sobrang dami niyang uh, karne. Mm. Ang sarap. Kaso messy lang siya kainin. Then, ito yung kanilang hazelnut coffee. Sarap. So, ito yung kanilang french fries with chicken tender. Tikman natin. Mm. Sarap. Ganito yung chicken nila. Mm. Masarap. Sulit.
Ang sarap nga sa feeling habang pinagmamasdan ang paglubog ng araw, habang nakikinig sa gantong music. Talagang marelax kayo at magkakaroon kayo ng peace of mind. At kung kayo nga ay naghahanap ng magandang kapihan at masarap na pagkain, eh saktong-sakto nga para sa inyo itong video na to. Kaya ano pang inaantay nyo? Iyain nyo na rin yung mga kaibigan nyo. Di lang yung kaibigan nyo, pati yung kaibigan nyo, pwedeng pwede kayo dito. Kung nagustuhan nyo nga itong video ko, eh pa-like and subscribe na rin yung ating channel at video para makagawa pa ako na susunod na video na katulad nito. Thank you and kita-kits ulit sa next ride.